Kumusta kayo? Ngayong araw ay meron tayong lakad. Pupunta tayo sa bahay ng ating kaibigan sa lugar ng Bacoor at papasyalan natin siya. Ah, by the way, yung pupuntahan nating kaibigan ay isang moto taxi rider ni Move It. At syempre mabibigyan tayo ng pagkakataon na tanungin siya kung paano ang diskarte na ginagawa niya sa pagbiyahe kay Move It araw-araw. At syempre matatanong na rin natin kung magkano nga ba ang kanyang uh, naiuwi na income or kinikita niya sa pagbiyahe kay Move It. Saka kung ilang oras niya to ginagawa at kung ano pa mga diskarte ang matututunan natin sa kanya. So ang gagamitin natin sasakyan ay magmomotor lang din tayo at hindi tayo gagamit ng sasakyan ng kotse dahil ah, hindi naman ganun kainit. Labas muna tayo. Hindi naman ganun kainit ang panahon ngayon. So pwede naman tayo magmotor na lang. So ang gawin natin ay ayusin na natin yung mga helmet na dadalhin natin at biyahe na tayo. At kasalukuyan na po tayo bumabiyahe at andito na tayo sa may area ng C five Extension. So malapit na rin naman din tayo. Sa tingin ko mga twenty minutes na lang din siguro mula rito. Uh, nasa destinasyon na tayo. Yun no, nasa may Zapote na tayo. Uh, approaching na tayo ng Zapote uh, sa may palengke. So malapit-lapit na rin din tayo. Ah, nakakagulat dahil medyo maluwag ang kalsada dito ngayon sa area ng Zapote. So diretso lang. Yun lang. Nagkaroon bigla ng build up na bati. Kala ko ba naman dire-diretso na, traffic pala ron sa may gitna. Kaya ano na. Malagpasan lang din naman natin to. Okay na, bibilis na ulit. Sige. Ayan at nakapasok na tayo dito sa lugar na to. So mula rito, malapit na lang din ang bahay ng ating pupuntahan. Ah, napakalawak pa ng mga lupain dito. Pwede pa magtayo ng isa pang S M. <laughs> Okay, so tulad ng nasabi ko kanina, ay tatanungin natin siya kung magkano nga ba ang kanyang kinikita sa pagmamaneho o pagdadrive niya kay Move It. At tayo ay magtatanong din sa kanya kung ano mga diskarte ang uh, ginagawa niya, lalong lalo na sa pagbiyahe sa gabi, dahil alam naman natin na sa mototaxi ay masyadong delikado kapag sa gabi ka bumiyahe, dahil may mga lugar doon na hindi mo basta uh, pupuntahan at kailangan ay nasa Tamang pag-iingat ka lagi kapag ikaw ay bumabiyahe ng mototaxi sa gabi. At ganoon din yung mga pasahero na nakakasalamuha natin at pati yung mga pupuntahan nating lugar. So alam na alam niya yung mga diskarte ron. So isa sa mga tatanungin natin yung mga ganong, ganong klaseng diskarte na uh, ginagawa niya kaya tayo nandito. So asan ba, asan na nga ba yung bahay nun? Ay, may pine tree oh. Pa para tayo sa Baguio ah. Okay, so malapit na lang din dito yun eh. Ah, ito ba? Hindi, hindi, hindi yan. Ah, ito ba? Ito ba? Lapit na tayo eh. Saan na nga ba yung bahay nun? Ito na ba yun? Ay hindi, ito, ito, ito. Ayun. Ito, ito, yung, ito yung motor niya eh, naka-cover. So yung motor na yan ay N MAX. Yan yung ginagamit niya pang biyahe kay Move It. So ito, naka-cover din dito. So ang gagawin natin ay itatabi muna natin tong motor at patayin natin susi. Then baba tayo. Kunin muna natin itong cellphone sa kanyang cellphone holder at katukin na natin yung bahay niya. Sana nandito. Katukin na natin o tawagan muna natin. Ito yung aso niya. Baka makakagat. At nakarating na nga tayo dito sa bahay ng ating kaibigan. So ito siya. Ayan. Naipakita ko na rin siya sa mga nakaraang vlog ko. At ngayon ay sinadya natin siya sa kanyang bahay. At ayan, nandito na nga ako. Nakarating na ako sa bahay nila. So meron pa tayong isang inaantay na tropa. At yung tropa na inaantay natin ay papunta na rin. At tulad ng mga nasabi ko ay tatanungin natin silang dalawa uh, about sa mototaxi, kung ano nga ba ang mga diskarte na ginagawa nila at ano pa ang mga maitutulong nila sa mga tulad nating bago na bumabiyahe rin kay Move It.
Luma ka na, hindi ka na bago.
So station muna tayo. At ito na nga, uh, tatanungin natin ang ating kaibigan uh, tungkol kay Move It. At ang unang tanong natin ay kung magkano nga ba ang kinikita niya sa pagmamaneho ng motor kay Move It uh, kada araw. Ayan na siya. Ah, uh, ayan pre. Ah, uh, pre, magkano ang kinikita mo kay Move It kada araw?
Ah, ang daily ko kay Move It is two thousand. Yun yung pinaka-target ko. Pwedeng lumampas doon or minsan one seven. Pinakamababa ko na yun. Within twelve hours, mga ganun.
Ah, okay, twelve hours.
Minsan sa anim na oras, nakaka one three na ako, one five.
Laki ah.
Yun. Dinadagdagan ko na lang yun. Kumbaga parang ang mindset ko parang nagtatrabaho rin. Ginagawa kong eight hours, tapos pag umabot ako ng twelve hours, parang iniisip ko nag-overtime na lang ako ng four hours.
Ayun, so umaabot din siya ng dalawang libo at yung nabanggit niya ay minsan ay anim na oras lang din ay meron na siyang nasa isang libo. At nakakatuwa naman yung ganong kahabang oras or ganong kaikling oras ay uh, sabihin natin na six hours ay may ganong kalaking halaga na agad siya na naiipon. Paano pa kaya kung mas mahigit pa sa anim na oras yung kanyang binabiyahe tulad ng mga twelve hours sa kalsada, ay tiyak na mas malaki pa ang kanyang kikitain doon. So pangalawang tanong natin sa kanya ay uh, kung anong oras ba siya lumalabas, anong oras ba siya umuwi, yun.
Ayun, ah, ako pagka dahil may mga anak ako na inaasikaso, tinatapos ko muna lahat ng obligasyon ko dito sa bahay bago ako bumabiyahe. For example, yung bunso ko sinusundo ko sa school ng two, two P M. Tapos syempre bunso siya, wala siyang kasama dito sa bahay. So hintayin ko yung mga kuya niyan dumating, mga around seven thirty ganun. Saka ako mag-start ng biyahe. Technically, mga eight ganyan. eight ako nag-umpisa magbiyahe. Tapos ginagawa kong eight to five para parang nag-work din ako ng eight hours. eight to five. Madalas yan eight to five may two, two K na ako. Parang kasi yung nag-run yung eight to twelve, naka one K na ako noon. Tapos yung twelve to five, naka one K pa ulit ako. Tapos minsan, kapag ka available naman ako or pwede namang ihatid nung asawa ko yung anak ko sa school, kinukuha ko yung A M rush. Kasi yung A M rush ni Move It is nag-start ng five A M to ten A M.
So yung nabanggit niya ay A M Rush. So ito pala, no, para sa hindi pa nakakaalam kung ano yung sinasabi niyang A M Rush, uh, meron pa yung P M, uh, P M Rush. So yun yung incentives ni Move It na makukuha mo. Uh, for the example is sa A M Rush is nagsisimula ang oras na yan ng five A M hanggang ten A M. So sa loob ng five A M to ten A M ay merong five hours na oras. Kailangan is makakomplete ka ng at least twelve booking or twelve rides para makuha mo yung incentives na yon. At ang incentives na makukuha mo within twelve booking sa loob ng five A M to ten A M ay three hundred pesos para sa twelve bookings. So meron din yan sa ano sa panghapon, tinatawag naman na P M Rush. So four P M hanggang nine P M at pag ikaw ay nakakomplete ng twelve bookings or twelve rides ay makakakuha ka din ng another three hundred pesos. So sa maghapon is meron tatlong incentives na binibigay si Move It. Hindi pa kasama yung midday rush. So sa midday rush yata is two hundred pesos. So nakakatuwa kay Move It ay pwede kang kumuha ng incentive sa kanya ng uh, aabot sa Ah, ah, seven, ah, six, ah, eight hundred pesos kada araw. So yung eight hundred pesos na yun is daig mo pa ang nagtrabaho ng isang regular employee sa company. Incentives pa lang yun. Hindi pa kasama yun yung mga nakukuha mong tip kay customer at yung kinikita mo sa, ah, bayad sa booking sa'yo. So isa pang mga, ah, isa pang itatanong natin sa kaibigan natin ay kung ano ba ang pag-iingat na ginagawa niya sa tuwing siya ay babiyahe kay Move It. Lalo na sa gabi.
Ayun, syempre, ano, unang-una, unang-una mong iingatan, hindi yung pasahero mo, yung sarili mo syempre. Ikaw yung ano eh, kumbaga, ikaw yung nagdadala eh. Pangalawa na lang yun, yung pasahero mo. Siyempre, kailangan mo ingatan parehas yung buhay nyo. Ikaw, may pamilya ka, na uuwian. Tapos syempre, cargo mo pa rin yung pasahero mo, pananagutan mo pa rin. So, ang pag-iingat na ginagawa ko, halimbawa ako, ah, gabi kasi ako nabiyahe, yun nga yung sinabi kong oras kanina. Iniiwasan ko, iniiwasan ko yung mga lugar na tingin ko at, ah, naririnig ko naman din sa iba nating kasama na delikado. Kasi may mga lugar talaga na, ah, alam nyo na na kumbaga aware naman tayo na parang depressed area, mga ganun. Uh, iwa-, kung hanggat maaari maiwasan, iwasan nyo kapag kagabi ha. Kasi kapag araw naman, kahit saan pwede ka eh. Kahit sa yung pinaka ano, maliwanag naman dyan, laging may police visibility eh. So kapag kagabi, may mga lugar. May mga specific na lugar na hanggat maaari, kumbaga, o iwasan mong puntahan, huwag ka nang tumanggap ng booking doon.
Iwasang puntahan.
Or kung naka-auto-accept ka, yun, hindi maiwasan kasi na ipa-cancel mo sa, hintay mo na lang i-cancel or, uh, ako, ako kasi pag ano, nag, yung risk na lang, inaano ko na lang yung, ako na lang magka-cancel eh, parang gano'n.
Mm. Ah, sa customer. Okay. So yun nga, tulad ng nasabi niya, ay kailangan talaga natin ng iba yung pag-iingat kapag tayo ay babiyahe sa gabi.
Matikman ko ta.
So kailangan, kailangan natin yan dahil, ah, kung nababasa niyo sa mga newsfeed and sa mga social media, ay marami tayong mga nababalitaan na mga nakakarnap yung motor, mga naho-hold up, at minsan ay umaabot pa sa pagkitil ng buhay.
Puro ano yun eh.
So iiwasan natin yon na mangyari sa atin. Kaya kailangan kapag tayo ay babiyahe kay Move It ng gabi, ay, ah, maging se-, meron tayong self-awareness at yung pag-iingat natin sa sarili ay kailangan pag-ibayuhin pa natin.
Tsaka may sasabihin pa ako. Tsaka ito pala guys, dito sa Hindi lang sa platform na to ah, sa ibang platform, sa nature ng hanap buhay namin. Number one dito, bawal ang tanga. Huwag kang tatanga-tanga. Ah, literally saying yun ah. Huwag kang tatanga-tanga. Sa daan, sa pagdadrive, basta huwag kang tanga. Yun lang masasabi ko. Pag namatay ka dito, tanga ka.
Ayun. Ah, yung sinasabi mo na bawal ang tanga, ah, bali medyo palawigin pa natin. Ano ba ang dahilan kung bakit kailangan bawal ang tanga sa ganitong klaseng trabaho?
Kasi, halimbawa, di ba may mga tinatawag tayo kamote rider?
Mm.
Isa na yung isang katangahan na yun.
Mm.
Di ba, yung sisingit ka sa alanganin.
Tama.
Kumbaga, yung vision mo, malapit lang. Dapat lalawakan mo. Hindi mo lang lalayuan ah.
Mm.
Lalawakan mo pa ganun. Hindi lang pa ganun.
Tama. Mm.
Di ba? Pag nakita mo naman may palapit na, pagbigyan mo na.
Mm.
Eh, babaan din natin yung ano natin, yung, oh, yung, hindi, babaan din natin yung, yung kayabangan natin, di ba?
Ating pride. Mm.
Kasi hindi ka naman bubuhayin yung kayabangan mo eh. Lahat tayo may kayabangan.
Tama.
Ako may kayabangan ako personally. Pero kapag sa daan, matagal na ako sa kalsada, dati akong Grab driver. Natutunan ko ng huminahon. Hindi, may mga times na hindi mo maiwasan na mapipikon ka. Pero as much as possible, siguro sa one hundred percent, yung ninety percent dun, pagpasensyahan mo na. Kasi para hindi ka maabala at, uh, makauwi ka ng ligtas, makabiyahe ka ng ligtas.
Yun. So kapag meron tayong mga nakita sa kalsada na pwede makapagpainit sa ulo natin, pagbigyan na natin yun. Dahil di naman tayo kikita doon at tandaan natin ay meron tayong pamilya na nag-aantay sa bahay natin kaya tayo nagtatrabaho. Wag na wag natin kalilimutan yan. At syempre, isa pa ay bukod sa kanya ay meron pa tayong isa pang i-interviewin ng ating kaibigan din. At tulad niyan ay isa din siyang Move It rider. At syempre tanungin natin sa kanya kung magkano ba ang kinikita mo sa isang araw sa pagmamaneho kay Move It.
Ako kasi trabahong tamad yung ginagawa ko sa buhay. Part-time move it, full-time tambay. <laughs> Wa may kasi may malinis lang ako na isang libo sa isang araw, eh, okey na ako dun.
Hindi naman. Broken sketch ka kasi.
Alam mo yung pre yung
Yung mindset mo na above minimum.
um, ano kasi na kumita ka lang ng isang libo isang araw, above minimum ka na, eh, 'di ba?
Hmm, tama.
Sabihin mo na
Ilang oras mo lang din kinuha.
eight hours kaya mo nang kitain yun, eh.
So yung isang libo mo, mo pre, ilang oras mong kinikita sa kalsada yan?
Isang libo.
Depende kung tuloy-tuloy yung pasok, mahigit pa, eh, sa eight hours mahigit kaya, eh, kayang-kaya, eh.
Ah, ulitin ko, ah, tuloy-tuloy yung pasok ng booking.
Oo, booking.
Okay.
Tapos kung ma-hit mo yung incentive.
Oo.
Less than eight hours, kaya mo siyang ano yun.
Tsaka yung tip additional.
Less than eight hours, kaya, ah, kayang-kaya mo nang mag isang libo.
Yung kutsara tayo.
Oo.
Kutsara.
Ah, kasama na ba yung tip doon?
Hindi pa.
Hindi pa, so labas pa yon. So sa madaling salita,
Labas pa, hindi kasi kasi hindi mo naman siya mako-compute totally yung tip na ibinibigay. Kumbaga, makikita mo lang 'di ba sa app mo na yung total in ano mo, total daily earning mo.
Pero ba yung actual na binibigay?
Oo, pero hindi kasama dun yung tip na inaabot sa'yo.
mm So sa madaling salita, pre, is talagang napakalaki ng kitaan dito kay Move It.
Mm, malaki kung mala kung usapang kita lang, malaki talaga. Lalo na kung katulad nga ni Mameng, po-focus ka na babiyahe. Kaya mong kumita talaga ng malaki.
Ah, magkano pinakamalaking kinita mo dito kay Move It sa isang araw?
Pinakamalaki is nasa two thousand, eh.
two thousand sarado?
Oo. Oo, two thousand sarado.
Okay. Ah, balik naman tayo kay Omeng. Pre, magkano ang kinit pinakamalaking kinita mo kay Move It sa isang araw?
Hindi ako sinungaling ah. At hindi ka rin maniniwala. Nasa iyo na yun kung maniniwala ka.
Hmm.
Nung bago ako Move It, syempre bago. Sipag-sipag ka pa. Tapos, nung ano kasi wala pa akong commission dahil bago pa lang ako. So, solo ko lahat ng kita. Nag thirteen hours ako. Pinakamalaki ko to ah. So, so usapan pinakamalaki. four K, thirteen hours. Lumabas ako ng, ng six P M. Umuwi ako sa bahay seven P M.
Grabe, eleven hours.
four K yun. eleven hours. Ah, eleven? thirteen hours.
thirteen hours.
thirteen hours.
Laki.
Tapos nitong ano, nung Valentine's kasi malaki yung incentive ni Move It nung Valentine's.
Valentine's.
Nung magkaaway kami nung asawa ko nun. Dalawang araw ako hindi umuwi. Yung dalawang araw na yon, nag-benefits yun. Nag-uwi ako ng nine thousand nun. Nabayaran ko lahat ng bills namin.
Grabe. So, siyam na libo sa loob ng dalawang araw nung Valentine's Day ng February fourteen. Ah, di ba?
fourteen fifteen.
fourteen and fifteen. So, sino bang hindi maengganyo na sumali or mag-drive kay Move It kung ganyan naman kalaki ang kitaan? Pero yung sinabi niya ay sigurado naman ako talagang pinaghirapan niya yung siyam na libo na yon. Talagang pinagpaguran niya at pinag, ah, nilag-, binigyan niya talaga ng, ng diin yung pagkatrabaho niya kay Move It para makuha niya yung ganung kalaking nine thousand pesos sa loob ng dalawang araw.
Lilinawin ko lang ha. Overall yun ha, kasama tip. Hindi lang yung mismong fare ha. Kasama tip yun. Kumbaga, kasi mag-, baka magtataka kayo na ah, ganun kalaki. Kaya, hindi, hindi yun yung fare. Yung fare is parang nasa seven five ganun eh. Ganun. Tas, ah, the rest nun yung tip na. Eh, malakas tip nun. Tas dire-diretso yung booking, non-stop. Ang sakit na ng puwet ko.
Plus one K incentive.
Parang binugbog yung katawan ko. Wala, parang ano na, nag-aasin na yung mata ko. Yun. Sinubukan ko lang naman na ilampas yung limitasyon ko at nag-benefits naman yun.
Ayun.
Sa kasama naman to sa one K na yun is yung mga incentive din. Lalo na nung Valentine's, malaki yung incentive ni Move It.
Move It.
Nasa one K, ilang rides yun, pre?
Yung one K, yung one K kasi, P M rush lang yun. twelve rides yun. Eh, nung time kasi na yun, nakompleto ko mula A M rush, midday, kasi may midday kami na incentive eh. Tapos yung P M, P M rush. So, yung, yung A M rush is three fifty. Nung time na yun ah. Tapos yung midday, two fifty. Tapos one thousand.
So, nasa six hundred na yun.
Oh.
At dito plus one thousand yun, ano, di one six.
one thousand B P M. Oh, one six.
one six incentive nung araw na yun.
Yun. Incentive pa lang yun. Wala pa yung fare. Kaya lumaki ng ganun. Then, then the next day, yung fifteen, ang incentive kay Move It is seven hundred.
seven hundred na ano.
Makaka twenty-seven rides ka lang. Nakuha ko rin yun. So, kaya naman siya lumaki ng lumaki ng ganun. At dire-diretso booking. Pati, tag dito yung aming set destination. Yung usual day, di mo mahirap makakuha ng booking pag nakaset destination ka eh. Pero nung time na yun, ang lakas. First time ko nag-cancel ng set destination.
Grabe, no? Kung titignan natin is nakakalula talaga yung mga kinikita nila. Talagang kung masipag ka lang talaga bumiyahe at madiskarte ka sa kalsada at maglalaan ka ng mas mahabang oras sa pagmamaneho sa mototaxi kay Move It, ay tiyak na malaki talaga ang ating kikitain. At ngayon ay ipapakita ko naman sa inyo kung anong mga klase ng motor ang ginagamit nila sa pagmamaneho kay Move It. So itong mga motor na to ay hindi basta-basta. Ang ipapakita ko sa inyo ay A D B saka N MAX. So itong dalawang motor na ito ay uh, alam naman natin na may kamahalan at, at para sa ilan ay pangarap ito makuha. Pero dahil ikaw ay kay Move It, nagtatrabaho na ang kinikita mo sa isang araw ay halos lumalagpas ng uh, isang libo, minsan dalawang libo, ay napaka-basic na lang sa'yo kung ito ang kukunin mong motor kahit hulugan pa to. So ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga motor na ginagamit nila kay Move It. So kung itong motor ng N MAX na to Ay, ito yung motor ni Omeng, yung una, una nating in-interview. So, kung nakikita nyo ay talagang napaka-komportableng gamitin to. Uh, both passenger and driver ay halos walang kahirap-hirap. At totoong napakagwapo pa. Ayan, ang N MAX ni Omeng. At yung susunod natin ipapakita, ito naman ay A D B. O, di ba? Na kulay pula. Napaka sports look. Ah, ito yung ano eh, ah, parang version pinababang C C nung X A D B na seven fifty. Ayan. So pares naman sila. Yung isa naman kasi is meron namang T-Max na version. So yung N MAX is yung pinakabunso. Ah, ito naman ay A D B. Pinakabunso ng A D B seven fifty. So grabe, di ba? Kung makikita nyo. Okay. Kayang-kaya naman nilang hulugan at bayaran yan. Dahil kay Move It eh, kung totoo masipag ka at talagang desidido ka na, na magtrabaho dito at kumayod, ay walang imposible. At ngayon ay natanong na natin ang ating mga kaibigan na bumabiyahe kay Move It at kung magkano ba ang kanilang kinikita sa araw-araw. At dito ko na rin po tatapusin ang aking video. At tulad ng mga nasabi ko sa mga nung mga nakaraan ay sana po ay nasa mabuti tayong kalagayan at ingat po tayong lahat.